Yung mga bandang January, alam mo siguro dito. Ayun, malamig kasi, malamig yung hangin.
Oo.
Yung hangin. Mga 3 na. Oh, dito mga 300. 300, 400.
Malamig yung hangin, Jax.
Oh, sir, pag mamaya doon pa, mas masarap doon. Kasi wala masyado. Tapos panay villages, pero wala pang mga tao masyado.
Maganda nga itong route na to.
Tapos makikita mo yung kung ano yung dinadaanan natin pag nasa Tagaytay tayo.
Ah.
Yung mataas na ano, makikita mo doon sa ano. Ano kaya? Ngayon ko lang nakita ko.
Ano to? Parang condo ano.
Hindi ko alam. Ngayon ko lang nakita talaga to. Kasi usually, dumidiretso ako doon, di ako dumadaan dito. Ngayon lang ako napadaan din dito. <laughs> Parang mid-rise condo.
Idol.
<laughs> Hirap dun.
Hirap sa ano, ahon, no?
Ang hirap dun.
Sino yun?
Yung maliit na bike.
Hmm.
Yung bike niya, BMX ang bata pa.
Ah, Amaya pala ito.
Amaya.
Ito pala yung Amaya. Okay, parang budget condo. Pero not bad, ah.
Hello. Dito kami sa Nuvali. Ang ganda ng route. First time ko dito. Kasama ko si Jax and si <laughs> Matthew.
Hello. Subscribe and like.
<laughs> Ang ganda rito.
Good morning.
Ang lamig ng hangin.
Yes, sir.
Tapos maganda ang view. Sabi nila, ang mahal daw ng mga <laughs> lupa dito sa Nuvali. Yan. So meron dito mga 35 or 25,000 per square meter. Mahal, no? Ayun, yung pampabilis ng takbo, yung mga aso. Eh, mag-isa lang yung bahay doon, no? Mag-isa lang.
Ayun nga, sir. <laughs>
Siguro ano yan, writer. Nagsusulat siya ng libro.
Kaya nga, mukhang wala nakatira eh.
<laughs> Ah, wala nakatira.
Ang linis.
Ayan na. Picture-picture sila. Kailangan niya sa Instagram. <laughs> Hindi ba bike na. Ayan sila, oh. <laughs>
Babakasyon yung pamilya ko dito, yung taga Dumaguete.
Maraming tao. Nandito na kami sa may Calmerry banda. So, sinusubukan namin kung makakalabas kami dyan. Ganda rito. So, first time ko, ang ganda. Babalikan ko to. Ang linis ng hangin, ang ganda ng tanawin. Wow, ganda. Ayun, oh. East Drive. East Diversity Avenue. Look at the ano, surrounding. Akala mo wala ka sa Pilipinas. Para kang nasa US o what, Japan. Ang presko ng hangin. Meron din dito ang village sa loob na medyo mura. Katulad nito, Abida. Abida. So medyo mura yan. Yan, Abida. Abida. Pero yung iba, nating 1,200 square meter ang cut, ang mahal.
Ito, palabas na kami. Ay, ito na, Carmel Way Town. Pero so far, ilan pa bang babiyahe namin? Naka 13 kilometers pa lang kami. Hindi pa nga ako pinapawisan. Ito, Carmel Way. Carmel Town. Daming nagbabike. Ganda ng ano niya, oh. Ganda ng helmet niya. Pang ano talaga yan. Pang racing. <laughs> Good morning.
Hello.
Babalikan ko to. I like this place. Ano to? Oh, kita mo yung Porsche? Green na Porsche. Ito, morning feel. If you are here, you would think it's not in the Philippines. Malapit na kami sa main road. Yung road papuntang Santo Tomas, Batangas. May mall dito. They call this iMall. Ito na nga yung main road. Ayun o. Ito na yung main road. Don Bosco. This is the main road. Ito na.
Nandito na kami sa labas. Dito na kami, Calamba banda. Tatawid na kami sa highway, oh. <laughs> Kaya kami nagpunta dito. Naghahanap kami ng masarap na pork chop. Yung Tuding's. <laughs> Ano? Yan. Highway to. Nakarating kami dito. <laughs> Highway sa kakahanap ng pork chop. Ayan. Ah, highway, oh. South Super Highway, ayan, papunta ng Batangas yan. Batangas, Bicol, yan. Papunta na to dun sa bayan ng Calamba. Nandito kami sa Calamba. Nag-travel kami ng 50 kilometers para lang makakain dito sa Tuding's Original Pork Shop. Dito to sa Calamba eh. Ayan dyan oh, highway na yan. South Super Highway na yan dyan oh. May RSM, yan. Yung ano, yung Light Industry and Science Park dyan yun. Alam ko dyan yung On Semiconductor eh.
Ayan, oh. Specialty nila pork chop. Yan, ito yung mga bike namin. Si Jax, bike ni Jax, bike ni Matthew, bike ko. Yan. Ito na, sinerve niya yung pork chop. Ito na yung pork chop, oh. Ayan. Ito na yung pork chop. Ayan.
Extra natin.
Pork chop ang specialty nila. Kain muna kami, ah. Nandito kami sa downtown ng Calamba. <clears throat> Pauwi na kami. Nandito yung, ano ba to? SM ba to? Yes. SM City Calamba. This is SM City Calamba. Pabalik na kami. Papasok kami dito ulit sa Carmel Town. Carmel Town connected sa Nuvali. Maganda dumaan dito sa looban eh kasi ano, konti lang sasakyan. Tsaka ang ganda ng kalsada. Eto, pauwi na kami. Malapit na yung Nuvali Solenad Mall, siguro mga 2 kilometers na lang. Patigasan ng ulo, ang init. 11:45 na eh. <laughs> Mas maikli yung ruta namin na pili pa uwi.
Yan. Pauwi na kami. Siguro baka wala ng 2 kilometers. Ang init. Kasi 11:50 na eh. Tigas ng ulo eh. <laughs> Papuntang Calamba dun sa store ng pork chop. Ano, 28 kilometers. Okay din. Maganda yung mga nadadaanan, especially dyan sa loob ng Nuvali. May iba-ibang village doon nagaganda. Thank you. Thank you for watching. Please subscribe.